Timbog ang isang street level individual sa ikinasang operasyon ng mga kapulisan sa Barangay San Benito, Dagami, Leyte. Nakatutok dyan si Patrolwoman Camberley Flores.
Timbog ang isang street-level individual sa ikinasang buy-bust operation ng mga operatiba sa Barangay San Benito, Dagami, Leyte. Bandang alas kwatro diyes ng hapon ng ikasang operasyon ng mga tauhan ng Leyte Police Provincial Office Provincial Drug Enforcement Unit kasama ang Dagami Municipal Police Station sa koordinasyon sa Philippine Drug Enforcement Agency eight. Nakumpiska sa suspect ang apat na pakete ng hinihinalang shabu na may tinatayang timbang na four point zero gramo na nagkakahalaga ng twenty-seven thousand six hundred seventy-six pesos, isang genuine five hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money at isang Skittles candy container. Maharap ang suspect sa kasong paglabag sa Section five at eleven Article two ng R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Ang matagumpay na operasyon ay bunga ng pagpapaigting ng pambansang pulisya at iba pang ahensya ng gobyerno sa kampanya laban sa ilegal na droga para matiyak ang kaayusan at kapayapaan sa nasasakupan. Dahil sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong P N N correspondent, Patrolwoman Flores, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.